First aid dapat natin na ibibigay sa mga biik. Maghanda na po tayo. Uh, wag na po natin antayin na dumating yung na time na magkakaroon ng problema yung mga biik natin. Uh, langka. Yeah. Sa ba tao dito? Di may, ay, nag-report po kasi yung may-ari ni si Kuya Ruben na yung kanya daw biik ay meron daw isa na ayaw dumudo. So ang, ang pwede natin gawin ngayon, oh, first na lapat natin dyan mga ka-D H B. Dapat talaga pag kayo po ay mag-aalaga ng mga baboy at mga, lalo na mayroon kayong inahin at mga biik na parating, kailangan maghanda po talaga tayo ng mga powder na pang unang lunas o unang lunas natin sa mga biik kapag ka wala tayong kaagad-agarang makakapuntang mga nag, uh, nagbibigay ng mga gamot sa mga biik po ano. So mura lang naman po yung powder, yan po yung mga first aid dapat natin na ibibigay sa mga biik. Maghanda na po tayo. Uh, wag na po natin antayin na dumating yung uh, na time na magkakaroon ng problema yung mga biik natin. So, advice ko lang po sa inyo, sa lahat po ng aalaga dyan, lalong-lalo na pag may inahin at may mga biik, uh, dapat meron po tayong mga naka-stock na mga gamot sa ating mga kulungan, kahit backyard lang po tayo, no? Kasi yan po yung pinakaunang uh, first aid natin. At basahin lang po natin yung mga direction at mga uh, indication ng mga gamot para, para pwede nating ipanlunas dun sa mga biik habang wala pa po yung tinawagan nating mga technician o kagaya namin mga ka-D H B. Kailangan meron po tayo ng mga electrolytes, antibiotic, o kung ano mang mga powder na uh, pwede nating i-stock para pang first aid po sa ating mga biik at sa mga baboy nating alaga sa bahay o sa backyard mga ka-D H B. Para bago po dumating yung mga kagaya namin ay nalapatan na po ng gamot at hindi na umaabot ng ilang araw. Kasi kailangan pag uh, sa inyo po, sa pag kayo pong nag-aalaga, uh, makikita nyo naman po dumudo, ayaw kumain ng mga biik, makikita nyo na kaagad yun kung kayo po ang nasa backyard. Kasi kami naman po, hindi namin nakikita yan. Uh, nagdidepende lang din po kasi din kami. Oo, ako, nagdidepende lang din po ako. Imbestiga ko sa, sa may-ari mismo ng baboy kung ano po ang karamdaman meron ang kanilang mga biik. Kaya kung kayo po ay uh, nag-aalaga, dapat nyong tandaan ito na meron dapat tayo naka-stock na mga powder na gamot o kung ano mang gamot na pwede natin unang ipanlapat sa ating mga biik. Lalong-lalo na yung mga electrolytes, dahil ang electrolytes yan po yung isa sa mga nakakatulong sa ating mga biik bago po natin gamutin po ano ang ating mga biik para hindi po magrabihan o lumala yung kanyang karamdaman.
Merong isa. Ayan, oh. Diyan nyo po napapansin kung ano, alin po dito ang medyo hindi maganda yung kondisyon na biik dahil uh, hindi siya nakikisama doon sa kanyang mga ayan, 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 dumudo na siya. Pero parang meron siyang ano, meron siyang iniinda o hindi maganda sa kanyang katawan.
Twelve seconds later.
Ang ibibigay ko nga pala ay enrofloxacin. So bibigyan ko siya ng zero point six na enrofloxacin para hindi po siya roman siyang lagnat, maaalis yung kanyang lagnat. Ito po, enrofloxacin. Bibigyan po natin siya mga ka-D H B ha. Sa ganito kalaki, sa tansya ko sa timbang niya, wala pang uh, four kilos. Siguro mga zero point six ibibigay natin. So bibigyan ko na mga ka-D H B ha. zero point five lang o zero point six na enrofloxacin para pang alis sa kanyang lagnat. At bukas atin din siyang may follow up siya bukas na gamot saka vitamins. At i-advise ko rin sa kanila na pakonsumuhin ng electrolytes gaya ng mga uh, electrolytes sa powder lang, okay na po yan mga ka-D H B, halo sa tubig at uh, yung ipapainom para medyo makarecover yung katawan niya at lumakas at hindi siya manghina. Meron kasi siyang lagnat dahil may sakit siya sa balat. Meron namang mga powder na may mataas yung electrolytes, uh, kagaya nung Aprilite. Pwede pong gamitin natin yan. Wala kasi tayong pangturok. Ayan, maraming salamat po at shout out po sa lahat at maraming salamat sa pagsama sa aking YouTube channel ngayong taon na ito sa two thousand twenty-three. Naway samahan nyo pa rin po ako sa next year mga ka-D H B. At don't, don't forget to like and share and subscribe po sa ating YouTube channel at i-follow din po ang ating Facebook page, ang Aldecal. So maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Sana mayroon tayong konting nakuha sa ating uh, vlog ngayong araw na ito mga ka-D H B. Shout out po sa lahat at maraming salamat.